So, ibibida ko lang sa inyo yung malupitang pantanggal ko ng ano, ng dumi ng tire, ng gulong natin. So, meron tayong dalawang tire foam cleaner ng Carmoon. Tire foam cleaner, yan. So, dalawa yan. So, talagang effective na effective to. So, wag na natin patagalin. Wag na natin patagalin. Ang daming cheche boreche. So, nakita nyo naman ang dumi ng gulong ko. <laughs> Yan, ang dumi. So, lapit natin para makita nyo. Ha? Yan. Lapit natin yan. Yan. So, no cut, no edit. Yan. So, open lang natin. Spray lang at saka, spray lang natin tsaka iwanan lang ng ilang minuto. Foam kasi siya. Pwede pati yung ano, yung mugs. Yan. O, di ba? Panalo. Yan. Kita nyo naman. Tapos dito rin sa baba, syempre, applyan din natin yan. Kita nyo ang dudumi niyan. Lalo na to, ito. Ang dumi na ito. <laughs> Ayan, oh. Taon na yan. Taon na yan bago ano, linisin. Kasi lagi naman dirty look yan, off-road look. Kaya <laughs> may motor pa tayong applyan nito ah. So pwede natin applyan o kaya dito sa taas. Pwede natin lagyan yan. Pampalinis din yan eh. Pag nagtumulo yan, sigurado. Ayun oh. Ito bagay ito sa mga nagmamadali. Wala nang time maglinis ng gulong. Ayan. Oh. Oh, di ba? Laglagan na yan agad. Pero advice ko, punasan nyo. After malaglag yan, punasan nyo. Ayun oh, kintab na agad oh. Tingnan natin sa kabila. <laughs> Oh, dito naglaglagan na rin oh. Ayan. Ayan oh. Oh, laglagan na rin oh. Di ba? Kintab na agad. Tapos syempre ito, try rin natin sa ano, sa, di ba kita nyo ang dumi? <laughs> Ang dumi niyan. Oh, tingnan natin mamaya yung effect niyan. Yan. Di ba sa mga tamad to eh, na wala nang time. Ito naman kasi bihira ako maglinis ng gulong. Pero ito, yan. Sama na rin natin to. Ito. Yung slider natin. Sama na natin yan.
Yan o, dumi, nakita nyo. Bira malinis talaga to. Bira kasi ako mag-car wash. Tsaka yung car wash ko nung nakaraan, yung umulan, yun lang yung pinaka-car wash ko. <laughs> Nung umulan, nung kailan. Malakas yung ulan. So ayan, dito rin. Kita nyo naman. Ang dumi. Ayan, ito yung dumi oh. Namumuo. So may motor din tayo. Lalagyan din natin yon. Ayun. Laglagan na yan. O, no cut yan ha. No edit din yan. O, ayan. Grabe, dumi. So sa isang bote, mga sakto lang itong ilang ml to? 650 ml. Sakto lang. Ayan. Tsaka murang-mura lang to eh. Ayan oh. Saktuin natin kasi meron pa tayong slider na lalagyan. Yan. Lagi itong madumi yung slider na to kasi apakan to eh. Yan. Pwede rin to sa ano, pampakintab din to ng mga interior, pwede rin. Yan. <laughs> Oh, kita nyo, ayan oh. Oh, di ba ito oh, bago lang oh. Oh, di ba? Kintab na. Ito, ito. <laughs> Oh, ayan oh. Oh. Ano, para siyang ano, parang bagong wax. <laughs> Kintab, di ba? Oh. Yan. Oh, yan oh. Di ba? Oh, yan, slider natin. Oh, yan oh. Oh, yan. Mukhang bago na. Okay, sa kabila. Yan, kintab. Slider, oh, yan oh. So, focus natin dito. Ayan oh. Dito na lang natin i-focus yun oh. Lagyan natin ng ilaw. So, yan. Lagyan natin ng ilaw. May ilaw naman tayo dito sa taas. Kita nyo. Yan. So, yan. Kita nyo yung ano, difference kanina. <laughs> Sobrang kintab na oh. Effective talaga. So, nagtumulo lang siya. Yan na. Diba? Para siyang bago na. Grabe. Effective talaga. Parang bago. Effortless.
Yan. Diba? Ang bago. So, ano pa hinihintay nyo? Click yellow basket. Tsaka yung link, ilalagay ko sa ano? Ilalagay ko sa comment section. Alright. May mga grasa-grasa. Gawa ng ito. Nilagyan ko na rin. So, tingnan natin kung matanggal niya. Ayan o, kita nyo. Grabe yung dumi, di ba? So, lalagyan natin yan. Tingnan natin. No cut na lang yan. Tingnan natin kung matatanggal niya. Usually kasi dito, madumi yan eh. Yan. Yan, lagi madumi yan. Kasi ito na rin, para makintab. Kumintab siya, no? Sarap pala mag-spray na ito, no? Para ka nang naglalaro, no? Oh, yan. Oh, yan. Diba? Itong apakan. Kabila. Yan. Yan. Laglagan. Ito pala yung snorkel natin. Iba na yung kulay niyan eh. Yan oh. Sprayan natin. Pati yung taas. Oh, ubos na. Yan. Yan. Tingnan natin kung ano yung itsura. Wala na, ubusin na lang natin. Alright.